Ayan guys, good afternoon po. Ay, good morning. Ayan po guys, maligayang araw po sa inyong lahat. Ayan po guys. Pero ako hindi po maligayang ang araw na ito guys. Kasi po nawala po yung aking asong mahal na mahal. Si Kobe po guys. Namayapa na si Kobe. Yan, hinapo po siguro. Yan. Ilang araw po okay na siya. Tapos ginamot ko. Umokay na siya, kumain na. Tapos, kahapon na naman, bumalik na naman yung sakit. Bigla na naman siyang parang napapagod huminga. Yun, di pinainom ko uli nung gamot na bigay ni Ate Opel. Hindi na po siya nakarecover. Kaya pala pinapasyal ko kahapon, patumba-tumba siyang nalakad.
Para kang Lolo.
Eh, hinatid ko na agad uli. Yan guys. Yan. Yan guys, wala na po yung ating lagi kong binablog na aso. Si Kobe. Yan, baka po magtaka kayo. Doon po sa mga nanonood palagi ng aking vlog. Ayan, yung si Kobe pong napaka-cute na aso. Wala na po, namatay na po.
Eh, lupa ito nilalagay.
Kasi po, uso ngayon, ang sakit ng ano ngayon, aso. Ilang aso na pong mga nawawala dito.
Ito yan eh. Lupa yan.
Gawa ng sakit na dala rin po siguro ng panahon. Ayan guys, ayan. Tingnan nyo guys. Ayan po si Kobe. Ayan po. Hindi ko na po i-ano kasi naiiyak lang po ako eh. <laughs> Siyempre, mahal na mahal mo yung aso. Tapos ganun. Ayan guys. Oh, ayan.
Ka dyan.
Alis kayo dyan mga bata. Ako na niyan, anak! Ayan oh.
Ito ang ililibing. Ayak!
Ayan.
Ang dami. May kuto na naman, dear.
Yan, dyan ko po i-ano yung aso.
Ha? May kuto na naman.
Ayan guys. Lilibing ko po yung aso dito. Ayan guys.
Akin na nga eh. Hawakan mo.
Ayan. Ang hirap pa naman maghukay.
Dali, ako na nga.
<laughs>
Hawakan mo. Ay, nasa yung akin pulot. Akin. Hindi yung akin!
Ayan. Ayan. Ito nga po oh. Lahat po dito may mga sakit yung aso. Ito mahina din kumain. Tapos ito, puro po mahina silang kumain. Ayan. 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 Ay si Kobe po natuluyan. Kasi po kanina po naghihingalo na siya. Kaya pala sigaw ng sigaw guys. Yung pala, hindi niya nakakaya. Yan guys, oh. Yan. Nakakalungkot guys. Mahal na mahal mo yung aso. Paligo ko palagi. Binibili ko pa palagi masarap na ulam para lang siya kumain. Tapos biglang mawawala guys. Masakit, di ba?
Mama lang, oh, yun na. Alis eh.
Ayan.
Alis, alis, alis.
Naaawa po talaga ako guys sa aking aso.
Dali, magtukal na.
Hindi naman.
Tuwing umaga pa naman lagi kami namamasyal.
Ayan!
Gagala ko doon hanggang doon sa dulo.
Kuya!
<laughs> Ayan po, ngayon wala na ako ipapasyal, wala na siya.
Bilis mo naman! Yan mo, ganyan lang.
Yan, Ate Opel, yung aso mo.
Yan, yan.
Wala na.
Nasa ganito.
Ginawa ko naman ang lahat.
Umalis ka dyan, ang boss. Si Sander, kasala sana pag ikay na ano yung paa
Pinakakain ko lagi, alaga ko. Alam mo naman yun, di ba? Kita mo naman.
Dapat na ano mo. Kala ko parehas si Ambo at si Kulot ng tsinelas.
Tinamaan pa rin ng sakit na ano. Kasi Ate Opel, uso dito yung mga ano, sakit ng aso.
Tama na yan!
Dalawa ng aso na wala ko. Si Kobe, tsaka yung isa. Yun. Ayan guys, ayan.
Ang hirap talaga, mamura pag nagka...
Baka po magtaka kayo kung bakit di ko na binablog si Kobe. Ayan po guys.
Bakit?
Wala na po si Kobe, nagkasakit. Ayan. Ayan po. Ayan, marami po salamat sa mga nag-abang sa video niya. Ayan. Thank you po guys. Bye-bye.
Ito, tama na. Ano tama na to?
Naiiyak talaga ako guys. Naawa ko sa aso ko.
Orange!
Kumbaga lagi mong binablog tapos biglang mawala.
Hindi pa rin kasya dyan si Kobe. Kasya na.
Sorry guys, naiyak lang ako kasi wala na si Kobe.
Hindi pa dito kasya si Kobe.
Ayan.
Dapat mahaba pa yung ulo niya.
Salamat po guys sa mga nag-support sa mga video ni Kobe. Ayan, thank you po.
Testing ko muna si Kobe.
Bye-bye.
Pero titignan ko lang.